Kapag nahawaan ng tulo o gonorrhea, mahalaga na kumilos ka agad upang maiwasan ang komplikasyon at maprotektahan ang kalusugan mo, pati na rin ang iyong partner.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Narito ang limang pinakamahalagang hakbang na dapat gawin kung ikaw ay nahawaan ng tulo o gonorrhea. one. Magpakonsulta sa doktor. Agad na magpatingin sa doktor o isang healthcare provider. Ang doktor ay magbibigay ng tamang pagsusuri at paggamot. Karaniwang ginagawa ang pagsusuri gamit ang urine test o swab test mula sa apektadong bahagi ng katawan. two. Uminom ng ibinibigay na antibiotics. Sundin ang reseta ng doktor at tapusin ang mga binigay na antibiotics kahit na nararamdaman mo na magaling ka na o wala nang sintomas na nararamdaman. Ang hindi pagkumpleto sa gamutan ay maaaring magdulot ng resistensya ng bakterya sa antibiotics. three. Iwasan ang pakikipagtalik habang ginagamot. Upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon, huwag munang makipagtalik hanggang sa matapos ang gamutan at kumpirmahin ng doktor na magaling ka na. Kung kailangan, gumamit ng kondom upang mabawasan ang panganib ng paghawa. four. Ipaalam sa iyong partner. Ipapaalam sa iyong partner, sila ay maaaring nahawa at kailangan din nilang magpatingin at magpagamot. Mahalaga ito upang maiwasan ang muling pagbalik ng impeksyon at maprotektahan ng iba. five. Sumunod sa regular na check-up. Kahit na matapos na ang gamutan, siguraduhin mag-follow up sa doktor para tiyakin na tuluyang nawala ang impeksyon. Maaaring kailanganin ang karagdagang pagsusuri upang tiyakin na hindi na babalik ang sakit.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!